What's up, guys? Ang sakit sa mata. <laughs> Ang sakit sa mata, ang init. Woo! Welcome to Dingalan, Aurora! What's up, guys? So nandito kami ngayon sa port ng Dingalan. Papunta kami ng Mountain View. Tapos doon na kami mag-swimming papuntang White Beach. Kasi dalawa yung view doon. So White Beach muna, tapos saka aakyat ng bundok for the Mountain View. So siya yung binyo namin kanina sa may grotto. So another bundok na naman. So samahan nyo kami and let's go! Nandito na kami sa bangka, guys! Ah, unahan pala to! Unahan pala to!
Ay, akala nyo, nasa una kayo, ano?
<laughs> Unahan pala yung sinakyan namin, hindi pala likod. Woo!
Yun na nga, nakarating na kami sa White Beach na tinatawag nila, pero hindi naman <laughs> literal na White Beach. It's just because gawa daw nung ilang bagyo. Pero dati daw is White Beach talaga siya. So ngayon is parang copy ko na yung <laughs> pinangalan nila. So ayan, unti-unti na kaming bumababa sa bangka. So binababa na rin namin yung mga supplies. And at the same time, nag-a-assist kami dun sa mga hindi pa nakakababa. Pero ako, syempre, of course, video-video lang tayo for today's <laughs> video. So, yun. So, ayan. Nakita nyo naman, ang next nang bumaba ay si Mama. So, dahan-dahan lang. Yung pagsakay namin sa bangka, it takes about 20 to 30 minutes. Pero okay din, masaya. Masaya siya. So, ayan na yung si Marby and then si Ate Sheila and everything. So, yung nag-a-assist ay siya yung aming tourist guide. Nakalimutan ko yung pangalan ni Kuya eh. <laughs> So, ayun. Ayan yung view. So, hindi ganun ka White Beach. Nakababa na kami. After namin makababa, papunta na kami sa aming kubo. Then, ako, video-video pa rin. Walang makapipigil. <laughs> Walang makapipigil sa pagbibideo ko, guys. So, ayan na, kanya-kanyang bit-bit. So, ako, kahit may bit-bit ako, video pa rin. Vlog is life, ganun. So, picture is life also. So, nagpicture-picture pa kami dyan.
Binabagyo kami sa Dingalan! Ang ganda ng pa-welcome! Woo! Hindi na tayo makakaakyat. Mami, gay!
Balik na lang kami. Alam ko na diskarte.
<laughs> Nasa taas. Ano sa taas?
Maputik paakyat, ano?
Wow! Lakas ng bagyo!
Summer na, ano?
Summer na pagbagyo.
Mami, bulatan mo to. Tingnan kami.
Kaya mo na, ito lang naman yung madudumihan eh. May tubig naman, pwedeng bubot.
Hindi pa
Saan?
Kuya, nag-ano na kayo?
Eh, yan nga ang lagayan nun.
Nagganto na kayo?
Ano ba? Lakas ng ulan. Papunta tayo ngayon dito sa beach. Woo! Ah. Daming tao, guys. Yee! Woo!
So, ayun na nga guys, tamang tambay lang ako sa beach, no, nakaupo. Tapos hindi pwedeng mabasa yung GoPro ko kasi naka-open yung port niya sa Type-C. So, pag binasa ko siya or nilublob ko siya sa tubig, masisira siya. Pero pwede naman siyang maambunan. So, yun. So, tamang kuha lang ng mga memories, videos dito, videos doon. So, tamang relax lang. Sobrang lamig ng tubig dyan, guys. Nakakaloka. So, ayan. So, patayo na ako niyan. Tapos, pabalik na ako sa kubo. No, kasi hindi ko na kinakaya yung lamig. So, ayun. Punta na ako ng kubo.
Hi guys! So ngayon po, akyat kami ng bundok ng mga kapatid ko kahit maputik. Nilaban namin to. Kasi sayang daw yung oras. So ayun sila. Pakita ko sa inyo guys. Ayan, nilaban nila. Laban lang ng laban. Ayan yung trail, maputik. Ah!
Ayun, siyempre ma'am, maakyat kayo.
Sulit po.
Naku po, bumalik na kayo.
Kanina lima kami, ngayon tatlo na lang.
Uy, grabe naman yun.
<laughs>
Ano, 10 kami.
Dapat mo nag-sandals kayo.
8 na lang. Ano sabi? 10 lang kami kanina, 8 na lang. <laughs> Hindi kami naniniwala doon.
Dapat mo nag-sandals kayo.
Hayaan mo na, maputik, maputik talaga. Wag ka na mag-inarte.
Mas maputik sa taas po.
Ay, ganon?
Mas madulas. Ingat lang po.
Oh, salamat kuya. Kahit maputik.
Bilisan mo humakbang kasi. Teka lang naman, eh, ayo, mamaya madulas ako eh.
Nilaban na ng nilaban.
Bilisan mo.
May magjowa pang nag-aaway dito. Live.
Bitawan mo na. Baka na, uy, tabi-tabi.
Hindi, wag. Okay nga yun. Ako na lang. Grabe, hiningal ako ng bongga.
Kapit.
Kumapit ka dyan.
Kapitan mo. Pag nadulas kayo, huwag kayong kumapit.
O pati hulog na kayo dire-diretso.
O, madulas na. Madulas. Madulas dyan.
Kumabi, masyado itong duwag eh. Mag-slide nga ako sa 6 feet.
Pero nag-try siya, oh.
Ben, mag-slide nga ako sa 6 feet. Wag daw kasi wala daw akong 4, 5 feet.
<laughs>
Gago.
Pero nag-try siya, oh, for you. Ano ka ba? Kahit takot siya, oh, go. Laban.
Grabe yung trail.
Kumapit ka sa ano.
Kapit.
Oh, hindi ko naman in-expect na ganito to kata.
Ano OA mo? Oh. Kaya naman eh. Hindi siya ganun ka ano. Na yung inano namin sa ano, sobrang tabako noon, partida, sa Taytay nga.
Saan?
Hindi pa nga gusto ko tayo.
Ah, Tanay, Rizal. Diyos ko, hindi ko malilimutan yun. Ganito din, umuulan.
Amazing. Sino ba kinukuhanan mo, darling?
Sorry. For today's video, ayan. Ako po, aaura ako dyan.
Ako din.
Tabi-tabi po.
Ano, ugat niya hanggang dyan.
Biruin mo na kaya mo kahit naulan. Pero madali lang to kapag hindi to naulan. Ano bang gagawin? Hawakan mo to.
Picture ka daw dyan.
Ako.
Dahan-dahan po yung madulas yung ugat.
Kuya, nandyan yung picture ko.
Opo.
Dito mo itapit yung camera. Ito yung artista.
Ano sir yung sa'yo na yung gagamitin?
Opo, nandyan sa inyo.
Opo, pahiram mo.
Sexy picture. Dala niya nakagano, no?
Gusto ko dito. Dairy na ako.
Yung nakaganta, oh.
Daring daw siya doon. Hoy, hoy, hoy! Madulas yan!
Uy, taka ka.
Sige po, dahan-dahan lang po muna. Akin muna kasi yan sir, yung... Yan. Sige po, gawin po nito, gawin ito. Dahan-dahan po, baka mabaltog po ah.
Ay, winner. Winner naman pala siya doon sa part na yun.
Dito na lang ako, kuya. Baka hindi ako maka-aura ng ayos.
Ayos na yan.
Dalan! Say Darna! Darna!
Kuya, pwede mag-picture sa kanya.
Ganon.
Hindi, hindi, hindi yung cellphone niya. Ito nga picture, cellphone ito.
Kuya, ayan yung pic. Andyan yung gamitin niyo.
Ito.
Ayan.
<laughs> Kalmahan mo.
Kuya, picture mo ko ng maganda aura.
Nakakapagod, guys. Grabe sa trail.
Okay, ready.
Winner!
Ako din, ah.
May...
Slippery wet.
Batanes up the east!
Iniwanan ko yung tubig natin doon, ha?
Po, mas maganda po yung view.
Para mas madulas kapag nakayapak.
Kuya.
Oh, mas madulas po sa taas.
Ay, hindi na. Hanggang dito lang kami.
Ako na lang. Kuya, halika.
Hoy, doon kami.
Hanggang dyan na lang kayo. Ah, iwan niyo ako?
Maganda po view doon.
Ah, mas maganda.
Hoy, hindi tayo pinicturean ni Kuya. Hoy, hindi na yung gamit mo.
Dalan! Pagod ako.
Puti yung damit natin pare.
Kaya nga, nakakulay puti ako kanina.
Madulas doon. Ay, sorry, sorry.
Parang mga chocolate ka na bumaba.
Okay lang. Hindi na ako aakyat dyan. <laughs> Wala makapipigil. <laughs>
Ayun lang po yun, maiksi lang po yung akyatin.
Parusa ka sa buhay.
Ah, baka madulas na ako eh. Hindi ko na kinaya eh.
Kaya nyo po yan.
Hindi, may tungkod ka naman, te.
Opo, mas maano po yan, pabor sa inyo.
Ma, pahinga ka ba ma?
Ay, ito na yun!
Hindi pa, meron pa doon, oh.
Nandun yung mountain view.
Hi guys!
Eh, tubig! Ma, papa, tubig!
Traffic.
Wala, wala na ako. Alon din.
Ang daming ano, ang daming incomers.
Puti. Pa!
Bale, mga ano pa po, 13 kilometers pa po papunta.
Tubig!
Ano, putik-putik ka tapos pipicturean mo ako?
Ayun lang, tanong.
Ano? Ano pa lang to, level 1.
Okay na to, dito na lang.
Sama, sama!
Wala na rin ulap, alon.
Ha! Ate Sheila, literal siyang bumaging. <laughs>
Okay, ready?
Hi guys! So kasalukuyang umaakyat yung mga kapatid ko. Tapos ako lang yung naiwan dito. Hindi na kinaya ng power ko. Sobrang dulas sa taas. Delikado. So dun pa sila nagpicture-picture. Tapos ako dito lang. So nasa Pacific Ocean na tayo ngayon.
Yan, shoutout po.
So papakita ko sa inyo yung Pacific Ocean.
Oh, ito din yung daan na yun. Oh, binago.
Pero ayan din, dyan din kayo sa loob.
So that's the end of our vlog. So if you are new to this YouTube channel ko, please don't forget to hit the like and subscribe to the button para lagi kang updated sa lahat ng videos na i-upload ko. So lately, puro travel lang muna tayo. Wala pa tayong review. So again, this is Summer and see you on my next vlog. Bye-bye!